Mga Awit Kabanata apatnapu't pito at mga taludtod isa hanggang siyam. O Ik, ipakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat na mga bayan. Magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay, sapagkat ang Panginoong kataas-taasan ay kakilakilabot. Siya'y dakilang hari sa buong lupa. Kaniyang pasusukuin ang mga bayan sa ilalim natin at ang mga bansa sa ilalim ng ating mga paa. Kaniyang ipipili tayo ng ating mana, ang karilagan ni Jacob na kaniyang minahal. Sela. Ang Diyos ay napailanglang na may hiyawan, ang Panginoon na may tunog ng pakakak. Kayo'y magsiawit ng mga pagpuri sa Diyos. Kayo'y magsiawit ng mga pagpuri. Kayo'y magsiawit ng mga pagpuri sa ating hari. Kayo'y magsiawit ng mga pagpuri. Sapagkat ang Diyos ay hari ng buong lupa. Magsiawit kayo ng mga mub- ng mga pagpuri na may pag-unawa. Ang Diyos ay naghahari sa mga bansa. Ang Diyos ay nauupo sa kaniyang banal na luklukan. Ang mga pangulo ng mga bayan ay nang-apipisan upang maging bayan ng Diyos ni Abraham, sapagkat ang mga kalasag ng lupa ay ukol sa Diyos. Siya'y totoong bunyi. Mga Awit Kabanata apatnapu't pito at mga taludtod isa hanggang siyam.